Hindi mag iya. Iya kita sa buwa. Oh. Rinko. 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 Ah, si Rinko. Wala, bumalik si Rinko. Si Rinko ba to? May pusa kami guys dating puti dito. Binigay namin doon kay Ma'am Ana. Pero meron na yung puti na naman na nagkikain dito sa bahay. Si Rinko ba gara o bokon? Ang laki ng tiyan niya guys. So, ano, bus, ano na? Buntis. Ah? <laughs> Pag nabusog na siya guys, alis na rin siya. Ewan ko saan siya nag-i-stay.